Good morning. Another day, another pamimingwit na naman. Kasama na naman namin si Pakals Vlog, Kahikla T V. Ngayong umaga, nagkayayaan na naman. Amin na namang bubulabugin ang lugar ng tilapiyaan dito sa Barangay Looc, Calamba, Laguna. Kaya tara. At uh, magandang panahon, hindi masyadong mainit. Time check, six fifteen ng umaga. Alas sais kinse ng umaga. Ito kasama natin si Angelo dahil day off niya sa trabaho. Pamingwit muna ang hawak niya ngayon sa halip na panggupit. Tara, puntahan natin yung spot.
Malalaki na ng huli dyan.
Oo, malalaki din dyan. Mamaya, babalikan natin yan. Tara. Saan ba tayo spot natin, pre? Turo mo nga. Yun, nakikita natin na may kuha na yun, yung may nakatumpok na yun.
May ano, may isla.
May isla. Tara.
Natching ka.
Lumipat kami ng spot dahil uh, walang isda ro sa una namin napuntahan. Kasama namin si Jello, day off niyan ngayon. Pahinga daw muna sa paggugupit. Kami muna ay mamimingwit. Ah, sige, pag may nahuli na, saka natin bibidyohan. Hanggang sa muli, maya maya uli. Ayan o, naka first cuts na tayo. Si paring nila ay nakadalwa na yan. Patay-tahimik lang. Oh. Oh. Nakadalwa na yan, oh. Tayo, naka first cuts na. Mga three fingers din ito. Maganda ito pang kwan, pang daing. Ang laki, four fingers yun ah. Pakita mo rito. Lapad oh, nadali niya ang hilo. Ayun oh, makakabuhay ka na ng kwan yan, isang pamilya. Ayan oh, ang laki oh. Ah, uh, ganda. Ay, ang laki dyan! Mamaw yan! <laughs> Laya! Pulahan, ang laki oh.
Lapad oh.
Ang laki oh, mas malaki pa sa five finger oh. Ang laki! Ay, grabe ang huli mo na yun, pre.
Aray.
Oh, pinagpala ka talaga. Pray over, pray over mo rin ako mamaya ha.
Grabe lapad oh.
Para makahuli din ako ng ganyan.
Wala natin, nakakawa.
Ang laki oh. Di, balik mo pre, nakakawa.
Kaya nga eh. Wala natin.
<laughs> Ibalik mo sa kwan, kawali, pamprito. Pre oh.
O yan.
Mamaw na naman. <laughs> Ang laki oh. Five fingers.
Lapad.
Oh. Ang laki.
Ay, hello.
Ano? Dito ka sa piling namin. Kay kayo lumigaya.
<laughs>
Malungkot ka riyan eh. <laughs> Ang laki pre oh. Ayos. Oh, Cons the Barber, naiti pamingwit mo, napakaswerte. Ang lalaki na huli. Oh, Bata T V Vlog, dito ka na mamingwit.
Lapad.
Sama ka namin. Ang lalaki. Uh, buhay na naman.
<laughs>
Ang dalawa, isang pamilya lang pala. Huwag nating dadalawahin.
Oo, isa lang.
Pangilang mamaw yan, pre. Laki na naman, oh. Ano na ito, pre?
Ang laki.
Yung isa kanina eh, oh.
Meron pang malaki ng isa, oh. Ay, grabe yan. Pero bilisan mo, pre. Lubog na yung sa akin. Dali. <laughs> Bilisan mo. <laughs>
Oh.
Pwede na. Hindi man gano'ng kalaki yan, pero pwede na. <laughs> Ayos!
Feeling mo nang makahuli ka.
Ayan, uwi na kami. Ganap ng alas diyes. Ay, ito, huli ni Pare Pakals, oh. Pare Neil. Lalaki, oh. May mga five fingers din yan, oh. Tatlo. Tapos mga katamtaman, apat. Grabe. Tingin ka naman sa camera, pre. Hindi makikita ka pugian mo yan, eh. Sa akin, pre, lapit mo nga yung huli mo. Oh. Ito naman sa akin. Ah, may mga five fingers din dyan. May mga five fingers din.
Dapat ito.
Dapat din, no? Five fingers din.
Okay na. Yun, oh. Ayos na pre ah. Dami ah.
Mga tatlong kilot kalahati, pre. May mga five fingers.
Ayos.
Maraming salamat. Napakaganda talaga rito pamingwit ni Cons na barber na to. Kaya mamingwit ka na rin, Cons, para makahuli ka ng malalaking tilapia. Dito lang yan sa barangay uh, Looc ba ito? Uwisan. Looc. Uh, barangay Looc, Calamba, Laguna. Sa mga huli natin. Maraming salamat hanggang sa muling uh, fishing adventure. Kasama ko rito si Kahigla T V at Pakals Vlog. Okay? Saka si Angelo. Ayan. Angelo, huli mo. Kita mo yung huli mo. Ba? Ayan, marami-marami rin yan. Ito yung kay Pakals.
Okay.
Thank you. Bye-bye. Hanggang sa muli.